Alright, hello, what's up mga lods? Nandito na naman ako. At andito lang muna ako ngayon sa garahe mga lodi kasi sobrang init sa labas. So, tamang punas-punas lang muna tayo ng mga motor mga lods. <laughs> Hindi ko talaga kayang bumiyahe ng malayo kasi sobrang init. So, pahinga muna tayo ngayon, no? Meron tayong pag-uusapan ngayon mga lods. So, ang topic natin, so ano nga ba ang pipiliin mo? So, ano ba ang mas gusto mo? Manual o automatic? So tara, pag-usapan natin yan mga lodi. So yun na nga mga lodi. So para sa inyo ba? So anong mas gusto nyo, di ba? Yung mag-drive ng manual transmission o yung automatic transmission? Tapos meron pa yung isa mga lods. So yung pinagsama na semi-automatic o yung semi-manual. So para sa inyo ba? So alin kayo dyan, no? Ano ba yung mas bet nyo? O ano ba yung nababagay sa inyo talaga, no? Na transmission. So ayun, bigyan ko na kagad kayo ng isang tip mga lods. So syempre, alamin nyo muna kung para saan ba talaga yung motor na gagamitin nyo mga lodi, no? Kung ito ba ay pang araw-araw mo, yung daily use, or ito ba yung pamalengke mo, or ito ba ay pang business mo, panghakutan, mga ganon mga lods, di ba? Maraming dapat na i-consider mga lods sa pagpili ng transmission, no, ng motor na gagamitin mo, di ba? Isa pa mga lods is yung lugar, no? Yung lugar na dadaanan mo mga lods. Ito ba ay sa city lang? Matraffic ba yan? Isa pa yung mga lods, yung kung lugar mo ba ay nasa kabundukan ka ba, mga ganyan, di ba? So ayan yung mga isa pa na dapat na i-consider mo mga lods, di ba? Meron pa isa, habol ko na rin. So dapat alam mo yung skill level mo mga lods. Kung sa level mo ba ngayon, kaya mong i-drive yung mga manual or hanggang dito ka lang muna sa automatic. So yan yung mga dapat mong i-consider kung ikaw ay pipili ng motor mga lods. So dito muna tayo kay automatic, no? Pag-usapan natin yung advantage nitong automatic transmission. Alright mga lods, so ang advantage nitong automatic transmission para sa akin o itong mga scooter type, no? So Madali siyang gamitin mga lodi. So kahit hindi ka marunong, no, kayang-kaya mo itong paandarin basta marunong ka magbalanse mga lods, no? Kung marunong ka magbike, so go, di ba? Kayang-kaya mo itong gamitin. Actually, ito lang ang kailangan mo eh, yung throttle. Tapos kailangan makabisado mo yung mga switches dyan, mga buttons, o yung braking. And dapat marunong ka talaga magbalanse, no? Yun yung number one para sa akin mga lodi. So next naman mga lods, pangalawa sa advantages niya para sa akin mga lods. Napaka-komportable niyang sakyan, no? So hindi ka mapapagod, parang napaka-relax niyang sakyan mga lodi. Ayan. So talagang yung paa mo nakaganyan, so wala kang iniisip na cambio, wala kang iniisip na clutch. So talagang parang ano, napaka-komportable rin yung sakyan. Tapos ayan, no, hindi ka nakayuko. O, meron din naman sa mga manual na talagang naka-straight yung body mo. Pero dito talaga sa automatic, so karamihan sa mga automatics, talagang relax talaga siya na komportable siyang sakyan talaga. O komportable siyang i-maneho, o napakadali. Hindi ka talaga mapapagod mga lods. So yun yung ikalawa sa advantage niya para sa akin mga lods. So yung ikatlo mga lods is yung malaki yung kanyang compartment mga lodi, no? So ito talaga yung maganda sa automatic. So malaki yung mga compartment niya. Ayun, may mga bulsa pa yan dito. Tulad nitong NMAX mga lods, no? Ang laki ng compartment niya talaga. So tingnan natin yung... Uy, nag-lock pala. Sorry. <laughs> So ito, malaki yung compartment niya, no? Bagay na bagay talaga siyang pamalengke mga lodi, o yung pangpunta-punta sa mga mall. So mayroon kayo kagad na malalagyan ng mga pinamili nyo. Tapos samahan nyo pa na maglagay kayo ng box dito, no? So talagang malaki yung compartment niya, unlike talaga sa manual, no? Mamaya pag-uusapan natin yung manual. So yan yung isa sa mga advantage ni automatic. So mga lods, isa pa sa advantage nung automatic transmission mga lods is malakas talaga yung arangkada niya. So since naka-belt kasi siya, napakalakas nito sa arangkada. Ang bilis niya ma-reach yung 80 o 60 pataas. So ang bilis niyang ma-reach yung mga ganong speed, no? So yun yung isa sa advantage nitong scooter talaga. Kaya nga sa mga traffic lights, no, kapag sila na yun nandun nakapwesto sa unahan, talagang pag green lights talaga, isang pigang ganun, ang bilis ka agad, eh, ang layo agad nararating. So yun yung isang advantage nitong ano, no, itong automatic.
At ang huli para sa akin mga Lodi is yung madali siyang isingit sa mga traffic, no, mga Lods. Kasi hindi ka talaga mapapagod kasi pipiga-piga ka lang ng ganun eh. So madali siyang gamitin sa traffic, no? Unlike kasi sa manual, so marami pang gagawin para makaabante, no? So yun, kung may nakalimutan ako sa advantages nitong scooter, so i-comment nyo lang mga Lods. So ini-next na natin yung disadvantage nito para sa akin. So ito ay opinion ko lang mga Lods ha. So, iba-iba naman tayo ng opinion pagdating sa mga motor. So itong sa akin, si-share ko lang. So next na natin yung disadvantages niya mga Lods. So ito na nga mga Lodi, yung number 1 na disadvantage nitong scooter type o yung automatic transmission para sa akin is number 1 is high maintenance to mga Lods. Marami na rin nagsasabi na ang scooter type is high maintenance. So ako rin, agree ako sa kanila mga Lodi, no? Marami kang dapat na i-maintenance dito sa scooter. Number 1 na dyan yung mga ano niya, yung mga oil niya. So dito kasi kay automatic transmission, so dito sa mga scooter, dalawang oil niyan. Meron kang engine oil, meron ka ring gear oil, no? Tapos sa panggilid niyan mga Lods, marami kang dapat na i-maintenance dyan, no? Yung mga bola, yung pulley. Number 1 is yung belt, no? Dapat alagaan mo yung mga yan. Actually, hindi lang yung panggilid, so marami yan, no? Mga battery, so marami kang dapat i-check dyan. Yan yung isa sa disadvantages niya para sa akin mga Lods. So next naman mga Lods, ito para sa akin lang to mga Lods ha. So isa sa mga disadvantages niya is yung mas malakas tong kumain ng gas kaysa sa manual mga Lodi. Kasi lalo kung traffic, di ba, piga-piga kang ganon. Eh, unlike sa manual, eh, na ano mo siya, yung na-control mo yung RPM. So yun yung para sa akin, mas malakas kumain ng gas yung scooter kaysa sa manual. So next na disadvantage nitong scooter mga Lods para sa akin is since madali nga siyang gamitin, kahit sino, kahit hindi marunong, kaya tong gamitin, eh palagi itong hinihiram ng tropa. Yan. So kapag nakatambay na yung motor nyo or syempre nagsama-sama kayo, di ba? Tapos mga tropa mo, mga naka-manual, eh sa'yo scooter, eh may bibilin. So yung motor mo kagad yung gagamitin. So <laughs> yan, isa sa disadvantage nitong scooter, no? So palaging hinihiram ng apports ng tropa. <laughs> So yun.
At ang huli na disadvantage nitong scooter para sa akin mga lods is yung kanyang price. So alam naman natin lahat na mas mahal talaga ang automatic kaysa sa manual. So ganun din pagdating sa sasakyan, pansinin nyo guys na mas mahal talaga ang automatic kaysa sa manual transmission. Ewan ko, basta mga thousands na, sabihin natin 5 digit din talaga yung lamang ni automatic kaysa doon kay manual. So talagang ganun talaga, mas mahal talaga to mga lods. Kasi marami na rin nadagdag na features dito, pati mga kaha niyan, pati compartment. Talagang ano yan eh, pinaggastusan talaga yung scooter type mga lods, no? So yun lang yung mga opinion ko pagdating dito kay automatic transmission mga lods, no? Yun yung aking advantage and disadvantage. So next naman na pag-uusapan natin mga lodi ay itong manual transmission. So ready na ba kayo? Tara, let's go! Alright mga lods, so start muna tayo sa advantages nitong manual transmission mga lodi. So number one sa akin, so from the word manual nga, no? So kontrolado mo yung RPM ng motor mo o yung magiging power niya, no, yung speed. So kontrolado mo yun mga lods. Dito kasi kay automatic, no, asa ka rito eh, kumbaga mula sa 0 hanggang 100, di ba? Dahan-dahan yan pag ganun hanggang sa umangat ka. So parang ano lang yan guys eh, parang kay Son Goku eh, parang Super Saiyan 1 ka muna, 2, 3 hanggang maging Super Saiyan 4 ka. Dito kasi kay manual transmission guys, kung gusto mong mapunta ka agad sa ano, sa Super Saiyan 3, so kaya mo siyang dalhin kaagad sa Super Saiyan 3. Meaning nun guys, yung RPM ah. Ayan, yung ito, turo ko na sa inyo. Itong RPM guys, no. Ito yan, no, RPM. Ayan, kung gusto ko siya kagad ng 30 yung speed ko, tapos nasa 4,000 RPM lang. So from Super Saiyan 3, kaya ko siya kagad na dalhin sa 4,000 RPM lang, di ba? So yung parang ganon. So bahala na kayong maintindihan. <laughs> De, joke lang. Basta parang ganon, kontrolado mo yung RPM or yung power ng motor, no? For example na lang mga lods, yung ikaw ay pupunta ng akyatan, no? Basta matarik yung dadaanan. So dito kasi, kailangan mong bumuelo, di ba? Yung parang, kasi pag napahinto ka dun sa matarik, kailangan maka ano ka muna eh, maka power up ka eh. So ang lamang lang dito, may arangkada. Ayun. Dito kasi, pwede mo siya kagad i-control kung ilan yung speed na ilalabas mo, ilang RPM kagad yung ilalabas mo, di ba? So yun yung isa sa advantages ng manual para sa akin mga lods.
Next naman mga lods is yung safety. So para sa akin mga lods, mas safe tong si manual, no. Ewan ko lang mga lods kasi yung mga scooter type ngayon, may mga iba-ibang features na yan ngayon eh. Like pag nakahinto ka, mamamatay yung makina, yun yung start and go ba yun? Stop and blah blah blah. <laughs> So yun, isa sa advantage sa akin. So para sa akin to mas safe gamitin tong si manual kung gamay na gamay mo na, di ba? And kasi kapag traffic, so mababalik mo siya ng neutral, di ba? Na kahit bitaw-bitawan mo yung kamay mo eh. Tapos di ka mag-aalangan na baka may biglang gumanyan ng motor mo or baka bigla mong masagi ng ganon mga lods, di ba? Kasi sa automatic, under yon. Ito, eh nalalagay mo siya sa neutral, no? Tapos next, kung bakit nasabi ko yung safety, pagdating sa braking kasi, meron tong engine brake, no? Engine braking. So doon pa lang mga lods, kung matutunan niyo yung engine braking sa manual na motor, so madali mo siyang maiano sa safe na ano, no, sa safe na pagpapaandar. Like merong emergency, humina yung preno mo, mga ganon. So dito kasi aasa ka talaga sa preno kay ano, no, kay automatic transmission. So though meron ding engine braking diyan, pero ayun. Dito, maganda kasi engine braking ni manual, talagang magagamit mo siya sa mga emergency. So yun yung pagdating sa safe, no? Sorry mga lods at nabubulol-bulol pa ako ah. <laughs> So isa sa mga advantages pa sa akin nitong manual mga lods is yung low maintenance siya mga lodi, no? Katulad nung sinabi ko kanina sa automatic, di ba? High maintenance yung automatic kasi doon pa lang sa panggilid, eh marami ka nang i-maintenance. So dito naman kay manual, sa usapang panggilid, so dito kasi kay manual, ang titingnan mo lang is yung sprocket tsaka yung chain, di ba? So yan yung talagang lilinisin mo. So basta't masipag ka na mag-alaga nitong chain mo mga lods. So talagang tatagal tong sprocket mo mga lodi, lalo na yung chain, di ba? Kasi yung sprocket mo kasi nakadepende rin sa chain mo yan, ayan, di ba? Kasi kung ayun, napapabayaan mo na sa ano, sa lube tsaka sa linis, eh syempre madadama yung sprocket mo mga lodi. Ayun, so dito low maintenance tong manual na motor guys kung marunong kang mag-maintain o mag-alaga. Pero kung hindi ka marunong, so mas malaki pa yung maintenance mo kesa dito kay scooter. Yan ang dapat naaralin mo kay ano, kay manual.
Ito pang last na advantage no sa akin ng manual. So ito para sa akin to mga lods ha. So nakakaastig, no? Nakakaastig ng forma, no? Nakaka-feeling pogi sa daan mga lods, no? Tapos kung sakasakali kasi, so parang feeling expert tayo kasi manual eh, di ba? <laughs> So kadalasan kasi sa mga manual mga lods, so mababangis yung mga pormahan yan. Kaya nakaka-feeling astig talaga pag gamit mo tong motor na to. Lalo yung mga big bike mga lodi. So though yung mga big bike talaga, mga manual kadalasan yan, no? Pero meron naman mga high CC na scooter type ng mga big bike scooter na tinatawag. Mas mahal yun mga lods kaysa sa mga normal na big bike, di ba? So yun talaga, kung pangarap nyo mag big bike, so aralin nyo yung manual. So talaga nakakapiling pogi talaga pag naka-manual ka mga lods. So yun yung para sa akin mga lodi ah. So yun. Yun yung mga advantages ni manual para sa akin. So pag-usapan naman natin yung disadvantages niya, no? So tara, let's go. Alright, so number one na disadvantage nitong manual para sa akin. So kung sa automatic, madali siyang gamitin. Dito naman sa manual mga lods, so mahirap siyang gamitin, lalo na kung ikaw ay baguhan lang mga lodi. So kailangan mapag-aralan mo yung timing ng isang motor. So iba-iba yung timing niyan kada motor mga lods. So iba-iba yung timplahan ng clutch niyan, timplahan ng cambio. So meron kasing mga cambio na walang anong tawag doon? Ayun. Tapos iba-iba rin yung cambio ng manual mga lodi. Ito ang tawag dito, dekalawit, no? So may yung iba meron doon tapakan sa likod. Ayan. Kailangan kasi rito mga lods kay automatic, ay kay manual is yung timing. To, tsaka dapat paggagamit kayo nito mga lods, so hindi kayo yung bara-bara gumamit kasi delikadong gamitin si manual kung hindi ka marunong. Pero kung marunong ka talaga, so talaga masasabi mo na mas safe tong gamitin kaysa kay automatic. So yun yung isa para sa akin na disadvantage niya, yung mahirap siyang gamitin lalo na kung ikaw ay newbie pa lang. So next naman na disadvantage nitong manual para sa akin mga lods is kung kanina is yung scooter is marami ka mapaglalagyan, pues itong mga manual mga lods, 90% o 95% ng mga manual na motor mga lods is walang compartment. <laughs> Ang magiging compartment mo lang dyan mga lods is itong likod na upuan, which is ang malalagay mo lang ata is mga papel. So talagang wala ka talagang mapaglalagyan mga lods. So kahit anong manual or sabi natin 95% ng lahat ng manual ng motor, wala po yung storage, no? Ikaw na lang bahala kung gusto mo maglagay ng top box o yung bili ka ng mga tank bag So no choice ka rin minsan, kailangan mo rin mag-backpack. So yun ang isa sa disadvantage niya para sa akin. Wala siyang storage mga lods. So ang last naman para sa akin mga lods na disadvantage nitong manual na motor o manual transmission is kung kanina mga lodi, so i-compare na naman natin, no? Dito sa scooter type is relax kang mag-drive, no? Kahit traffic, no? Parang relax ka pa rin, ba? So dito naman kay manual na motor o manual na transmission is nakakapagod siya mga lodi. Lalong lalo na kung nasa traffic ka mga lods. Kailangan mo kasing alagaan yung clutch mo para hindi ka mamatayan pag na ikaw nasa traffic. So meron din tayong tinatawag na half clutch, half clutch yan kapag yung mabagal na mabagal na talaga yung usad ng traffic natin. So kailangan din yung timing, tapos yung cambio. Siyempre lilipat ka second gear, first gear, neutral, second gear, first gear, neutral. So yun yung ginagawa kapag nasa traffic ka mga lods. Kasi minsan kung babad ka sa clutch, tapos nakahinto ka, ganyan-ganyan, release-release ka lang, hindi ka nagpapalit-palit. So may tendency na mapudpud ka agad yung lining mo. Kaya dito kay manual, dapat alam mo rin yung mga tamang gear, no? Yung paggamit ng mga tamang gear, no? Kasi lalo na kung ikaw ay nakahinto, so balik mo na neutral. Tapos kung under ka ulit, so first gear, so papalit-palit ng gear, no? Kaya nakakapagod siya, lalo kung traffic. Pero kung ano naman, tuloy-tuloy na biyahe, so talagang the best to si manual mga lods. So yun yung disadvantage and advantage ko dito sa manual transmission mga lods. So yun yung sariling opinion ko lang mga lodi ah. So para sa inyo ba, alin dito sa dalawa yung pipiliin nyo mga lods, no? So ito yung experience ko mga lods. Pagdating sa mga long rides, mga ganyan mga lodi. So para sa akin talaga, kay manual ako, no? Pero kung pang araw-araw na gamit or yung pamasok mo sa trabaho or yung dinadaanan mo is matraffic, it's better na ito yung gamitin nyo mga lods, yung automatic transmission. Though kung sanay na kayo mag-drive talaga, feeling ko okay na rin sa inyo tong manual. Tulad ko, sanay na rin ako. Kahit mapatraffic yan, okay sa akin tong manual. So tipid kasi siya sa gasolina. Yun lang kasi, no. Minsan nakakapagod talaga kapag sobra yung traffic. Lalo na yung dikitan talaga yung mga sasakyan. Yung talagang agawan na sa singit, no? Mas mabilis kasi makasingit tong automatic eh. Kasi, kunwari nakahinto kayong dalawa, biglang umabante yung nasa harap nyo. Eto, mabilis eh. Isang ganun lang kaagad, abante kaagad to eh. Ito, kailangan dahan-dahan mo pa i-release yung clutch mo. Para kasi minsan kapag nawala ka sa timing, tapos mabilis mo nirelease yung clutch mo, mamamatayan kayo, o bigla kang gaganon, no, tapos patay. <laughs> So kaya ang bagal ng arangkada talaga nito minsan sa take off. So yun yung isa, no? So, yun yung experience ko, no?
So eto na nga mga lods. So para sa akin ba, anong pipiliin ko dito sa dalawa? Ayan. Automatic transmission ba o manual transmission? So para sa akin, both. So magandang magkaroon kayo ng dalawang transmission, dalawang motor, isang automatic na motor, isang manual na motor, no. Though kung wala kayong wala talaga kayong budget, so isa lang talaga kailangan nyo piliin. So choose wisely, no. So alamin mo dapat kung ano talaga yung kailangan mo na motor. So alamin mo agad kung para saan ba yung motor na bibilin mo o gagamitin mo. So choose wisely. Pero kung kaya nyo naman, mas maganda talaga guys na dalawa. Meron kayong scooter, meron kayong manual. Kasi kung gusto nyo bumili lang, pamalengke nyo lang, or yung pupunta kayo ng mall, marami kayong bibilin doon. So mag-automatic yung gamitin nyo mga lods, no? Pero kung gusto nyo naman yung pang weekend rides nyo, or yung babiyahe ka ng malayo, or may mga paahon pa kayo na dadaanan o bulbundukin, so mas maganda gamitin nyo yung manual. So yun yung sa akin, no? So yung sa akin, mas maganda, meron kayo both, diba? So kayo ba guys, anong mas pipiliin nyo, diba? Automatic ba o manual? <laughs> So huling tip ko na para sa inyo mga lods, at masyado na mahaba yung video natin. So syempre, piliin nyo pa rin kung ano talaga yung gusto nyo at kung saan kayo komportable, di ba? Actually, lahat naman yan talaga. Itong dalawa na to talaga is meron talaga silang kahinaan at meron din silang angat talaga, no? So depende na lang sa inyo yan kung ano talaga yung trip nyo, no? So yun lang yung para sa akin. So para sa akin, mas maganda meron din akong manual, meron din akong automatic, di ba? Yun nga lang, syempre, kung hindi nyo talaga afford na dalawa yung motor nyo, eh pag-isipan nyo mabuti kung para saan ba talaga yung motor na gagamitin nyo. So yun lang mga lods. So i-comment nyo dyan kung ano yung para sa inyo. Automatic ba o manual? Debate na to mga lodi. <laughs> So yun lang, maraming salamat sa panonood mga lods. At bye bye and peace out.